Magandang magandang araw sa inyong lahat mga kapatid. Ako po si J D B, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ito. So sa Kongreso, meron pong, ah, ginaganap na hearing. Na actually ilang hearing na po nila yan eh, yung tungkol sa, ah, extrajudicial killing nung dahil sa madugong, ah, sablay na war on drugs. Na maganda sa simula, I, I, I love it, pero nung hindi po nila nakuha yung target na three months o six months, di ba? Nangyari, naging six years. Dapat kung hindi nakuha sa una, itinigil na. E inulit pa, itinuloy pa. Bakit? For popularity. Di ba? Para makakapag-impose ng, ng, ah, ng, ah, bukod sa personal, sa popularity, makapag-impose ng impluwensya. Ngayon, may mga dinidinig. Kanina, sa pinapanood ko, eh, tinatanong yung pulis na yung buman-, bumaril siya pero hindi niya alam kung saan, sino yung binabaril niya. Narinig niyang may pumutok, nagpaputok na rin siya. So that's very, very irresponsible. Di ba? Eh yun naman, ang mga trigger happy, they were inspired by President Duterte. Lalo na nung sinabi niya na kapag sila ay makasuhan, eh, papalit siya sa kanila, siya ang haharap. <laughs> Pero ilan na ho ba yung mga nakasuhan at nahatulan? Ang tanong, meron bang Rodrigo Duterte, the former president, na humarap sa korte at inako ang responsibility? Di ba? Oh, anyway, eh, I don't know if they're also excited, excited to, ano, excited for, ano, for the I C C. Di ba? Ngayon, at sabi nga, oh, ah, sabi ni Abante, realizing, nung una ho kasi ito, hindi to talaga, ito pabor talaga to kay Digong dati. Pero ngayon, sabi niya, ah, kahapon sa hearing, realizing what, ah, what has happened, palagay ko naniniwala na ako na the war on drugs is quite deceitful. Oo. Why po deceitful? Sapagkat hanggang ngayon marami pang drugs. Hanggang ngayon hindi pa natatapos yan. Tama. Diba? Eh, naalala ko dati kasi may warning na rin ang international community kay Digong na kung eto nga sa ano bang bansa ito, Colombia ata. O, nagkaroon na sila ng halos civil war diyan sa illegal drugs, pero yung war on drugs na yan hindi natapos. So ano kinakailangan dito? Alisin yung alisin yung supply chain. Yung mga adiktos, hayaan ang walang magamit, di ba? Hanggang sa itong mahirap mahagilap ng mga perpetrator, eh, maghanap na lang ng ibang trabaho dahil wala nang mabenta. Tipong ganon, or aalis na. Oh.
Pero wala, eh, tinuloy nila eh. Kasi nagiging popular. Now, sabi niya pa, eh ang kagandahan lang po ngayon sa bagong administrasyon na ito, in the last two years, walang napatay. Meron din naman pero kakaunti lamang. At nakukuha, nakakakuha tayo ng tonelada ng mga drugs sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. That is correct. 'Di ba? So depende lang din kasi yan eh, kung ano ba, paano mo i-approach ang isang ano, ang isang issue. Hindi sagot sa palagi na lamang ay patayan. Yun ang isang maliwanag dito. Now, iniimbitahan nila na dumalo. Nako, eto po ang press release ni Harry Roque. Ka lakihan natin. Yun. Sabi ni Harry Roque, ngayon yan, twenty-six. Digong to appear in any court hearing but not House probe. Oh! <laughs> Naduwag? Di ba? Naduwag. Dati ang yabang niya kasi. Nung kakasuhan siya sa nila Trillanes sa I C C, ang sabi niya, bring it on. Di ba? Puro siya si bring it on. Oh. Ngayon, eto na. Sabi nila, kas nila, sabi niya, handa siyang harapin, handang humarap kahit saan. Pero pagdating ngayon rito sa Kongreso, ayaw. Bakit? <laughs> Yan, sabi rito ha, uh, invoking his constitutional right to self-incrimination, okay? Former President Rodrigo Duterte will not attend the ongoing House Committee on Human Rights inquiry on the War on Drugs campaign, according to former presidential spokesperson Harry Roque. Diba? So, ang tanong, eh, pagka ikaw ay pinaaresto rin, pinakibuloy, ano to, mauuwi na rin ba tayo sa taguan? Di ba? Para ba, bago dumating yung warrant of arrest ng I C C, hindi na rin mahagilap si Digong, si Tatay Diggs. Anak ng kamoteng kahoy. Mga strategy nitong mga to talaga very predictable eh. Oh. Di ba? No. Papapuntahin, parang kay Quiboloy. Ilang beses pinatawag, pati ng Senado, wala, nagdemand pa. Pinaglaruan ang institusyon ng ating bansa. Now, uh, sabi rito, Duterte, however, is willing and able to appear in any Philippine court to answer any criminal accusation on extra extra legal killings. Ayaw ng extrajudicial eh. No, extra legal killings related to the drug war campaign, sabi ni Harry Roque. Ngayon, uh, haharap sa korte. <laughs> Ay nako, naalala ko na lang din yung hearing niya kay na dalawa, kay France Castro. Ni isa doon wala naman siyang personal na hinarap eh. O, puro abogado yung pinapunta niya. Ngayon, dito naman, eh nakahanda raw po. Ang tanong mga kapatid, what do you think? Bakit po handang-handa siya ngayon na humarap sa korte? Hmm.
Ano sa tingin nyo? Bakit ngayon nakahanda siyang humarap sa korte? For the same, um, E J K accusations. Eto yan eh. Hindi ho ba meron tayong, um, I mean, ang I C C, di ba? Wala nang jurisdiction ng I C C sa atin. Tama ang sinasabi ng Pangulo. Okay? Pero, ang sabi ng Korte Suprema, may obligasyon ng Pilipinas to cooperate with the I C C. Di ba? Sa mga, ah, kahit na anong mga proceedings na nasimulan nila. Kasi nga, da, alinsunod yan doon sa isang provision doon sa, or stipulation doon sa kanilang, ah, Rome Statute. Now, ang sabi po doon, ah, kapag ka, ah, nililitis na yung taong na may, yung taong akusado sa kanila, ah, katulad ni Duterte, ni Digong. So may mga kasong nakasampa sa I C C na kanilang dinidinig o iniimbestigahan, tapos dito sa Pilipinas ay, um, nililitis na rin siya. So mag-a-apply po rito yung complementarity. Okay? The principle of principle of complementarity. Anong ibig sabihin nun? Simple lang. Simple lang ang, ang principle of complementarity. Hindi pwede, hindi na kailangan ng maraming librong babasahin dito. Kapag ang kaparehong kasong dinidinig o hawak, no, yung, yung sa, saklaw ng, um, I C C ay sa bansa mismo ng taong akusado ay nililitis din sila sa kaparehong kaso. Ibig sabihin, kung ang nagdemanda sa I C C ay si Tampulana, sa Pilipinas, si Tampulana may kaso ring isinampa. So, under the principle of complementarity, kikilalanin nila at ipauubaya na sa Estado, kayo na ang maglitis. Yon ang gusto nila ngayong mangyari. Now, bakit pagdating sa korte? Siyempre, iiral na naman rito ang inaasahan nilang impluwensya. Di ba? Mga frat members. O, paano kung yung judge o yung piskal na humawak, kabrad? Yari na ngayon, dismiss agad, outright. <laughs> Yan ho ang purpose kung bakit ang challenge nila Harry Roque, sa korte siya haharap. Para po maiwasan ang I C C warrant of arrest na paparating. Okay? Now, sabi niya pa rito, As uh, guaranteed by the Bill of Rights, Congress cannot compel F P R R D to be a witness against himself. Mali. Isa ho itong kasinungalingan. Kasi under the Bill of Rights, it says, no person shall be deprived of life, liberty. Di ba? Now, unang-una, hindi naman po siya papatayin. Hindi naman po hahadlangan ng kanyang kalayaan. Kailangan lang siyang humarap. Ah, papaharapin lamang siya para sa mga katanungan na somehow magamit nila sa paggawa ng batas. Pwede po. Congress or Senate can compel anybody na humarap sa kanila. Oh, this is fallacy itong sinasabi niya. Now sabi, uh, to be a witness against himself. Eh hindi naman po siguro para maging witness against himself because that is self-incrimination. Diba? Eto pa, uh, our former president firmly believes that the lower house is not the proper forum to investigate any criminal allegations started him. Alam nyo pala yun eh. Bakit hindi nyo pinaayos sa Department of Justice nung kayo ang nasa pwesto ang pag-iimbestiga? Kung meron tayong anim na libo na mga napatay, di ba? Dapat po may anim na libo ring mga folders separately, di ba? Kasi iba-ibang tao po yung mga nag-, naging biktima. Dapat may ganun, pero wala hong ganun ang D O J. Oh. Ngayon, yun na naman, nag-a-, gusto nyo mag-avail nun. <laughs> Ito pa, ah, Tatay Digong is unafraid to face all his accusers, charot, <laughs> in any domestic court. He will cooperate and participate in any criminal investigation, provided that Filipino prosecutors conduct the proceedings. Di ba? Pinatamaan ang I C C. Kailangan daw haharapin niya yung mga yan. Basta ang magi-, ang mag, ah, magsasagawa ng pag-iimbestiga ay isang Pilipinong taga-usig. <laughs> Yun po yung fiscal or yung prosecutor. Now, citing the Supreme Court rulings on the uh, People versus Ison and Ros and Rosete versus Lim, two thousand six, Roque said the right against self-incrimination prescribes an option of refusal to answer incriminating questions and not a prohibition inquiry. Diba? Anyway, whatever. Ano mang palusot ninyo. Diba? Sabi ni Maureen, ginagawang guilty ni Herminia sa gabi. <laughs> Si F P R R D. Akala natin maisog, di ba? Si Digong hindi pa, di ba? Tama eh, di ba? Hindi pa nag, hindi nagsalita si Digong diyan, ha? Si ano lang yan, Harry Roque, kaya kalma lang kayo. Ako lang to, sabi nga ni Harry Roque. Siya lang ang, uh, nagsalita diyan. Grabe. Ano ba problema sa buhay nito ni Harry Roque? At parang tipong masyadong mapanghimasok sa mga, di ba sa mga Duterte? Hmm. Ano ba? Ano bang inaabangan nitong kapalit? <chuckles> Ay naku, akala natin napakatapang na tao, anak ng putya, 'di ba? Diyan lamang sa ano, sa sariling multo, mga kapatid, eh, kinatatakutan na, ayaw nang humarap. My goodness. 'Di ba? So shoutout sa inyo, mga nagsasabi na matapang, buo ang loob, pero Diyos ko po, eto na lang ang simpleng investigation sa House, ayaw pang dumalo, nag-ala, mag-aala Quiboloy pa, papa-special pa talaga. Nakakahiya kapag ka pinaaresto ang dating presidente, 'di ba? Nakakahiya kapag naaresto lalo. Oh, 'di ba? Hindi rin nila naiisip eh, na pag inimbestigahan ka, if the question is self-incriminating, you just simply say, uh, Your Honor, uh, I refuse to answer because that, or kaya lang sabihin, uh, Your Honor, I invoke my right, 'di ba, against the self, uh, against uh, self-incrimination. Oh, ganun lang. Kahit na sa buong hearing, yun lang sabihin mo. Mahiya ka naman. <chuckles> 'Di ba? Ay nako. Ah, sabi rito, mag-fabricate na naman sila ng dokumento, diyan sila magaling. Ah, buti na lang vindicated si De Lima, ah, God is good, isang strong person na lalaban kay Digong. Alam nyo, eh, mukhang kakasuhan talaga sila. 'Di ba? Mukhang makakasuhan talaga sila diyan. Hmm. Eh, although sinabi dati ni Leila de Lima, if I'm not mistaken, that was last year, na hindi niya alam kung anong gagawin niya kay Digong kapag ka napalaya na siya. Eh, for now, ipagdadasal niya na lang muna. Eh, ngayon, mukhang naka, nakalaya na nga po siya. As in talagang yung paglaya niya is not because of technol- technicalities, but because of lack of sufficient evidence. Kaya yung kanyang demurrer ay pinagbigyan ng korte. Tinignan ng korte, sapat pa ba yung mga yan para makonvict yung tao? Hindi na. Okay, dismiss na natin. Isa nga lang yung kaso na na-cover nun. Dahil naunang na-dismiss yung iba. Oh. Ngayon, ha, eto po yung mas exciting. Si De Lima ang makakabangga ni Duterte. Kasi eto yung magkakaso sa kanya. Di ba? Now, ang tanong, kapag nagkaso ba, nademanda si Duterte rito, no? Kasuhan siya rito ng malicious prosecution, di ba? Magiging hadlang ba ito sa warrant of arrest coming from I C C? Hindi po, mga kababayan. Hindi. Maku-, ma-, maisi-serve pa rin ang warrant of arrest niya from I C C.
Bakit? Hindi po kasi related yung malicious pres- uh, prosecution kung yun ang isasampa sa kanya ni Leila de Lima. Okay? A-apply lamang ang complementarity kapag kaparehong kaso na dinidinig ng I C C tapos yun din naman ang nililitis dito sa Pilipinas. So, ibibigay na nila sa Pilipinas ang buong kapangyarihan, jurisdiction, pero magmamatiyag sila sa kabuuan ng proceedings. Karma is, karma is real ba? Saan, saan ba nakita yun? Merong ganyan si ano eh, si Harry Roque na talagang nakadipa pa siya at uh, ang yabang-yabang nangangantyaw. Oh, ito yun, oh. Kinakantyawan niya si Leila de Lima. Oh. Ayan. Sabi niya ha, as I said, happy anniversary on your first year of detention. <laughs> May you spend the rest of your life in jail. Good night. Sabay alis. Ano yan eh, uh, tong event na to, parang press press conference ito or ano, press briefing, sorry, sa Malak with Malacanang Press Corps. Kaya lang doon po inatake siya ng pagtataray. Ang landi. <laughs> Sabi niya, as I, as I said, happy anniversary on your first year of detention. Diba? May you spend the rest of your life in jail. Good night. Eh, grabe rin ginawa nila doon kay Leila. Diba? Meron pang sex video daw, ipi-play pa sa Kongreso sana. <laughs> Gago rin yung mga yun eh. Hmm. Isa ho ito sa ano, ah, tawag diyan, um, magpapabigat uh, ng buhay ngayon ni Digong. Kahit na kumandidato yan this coming twenty twenty-five, eh pag kinasuhan ito ni ano ni Leila de Lima, walang kinalaman yan sa E J K, sa ano, sa kaso niya sa I C C. Oh, mag-uunahan dito ang warrant of arrest from De Lima case or from I C C, di ba? So depende na po yan sa kanila kung kung uh, hahaya sino ang magpi-prevail na warrant of arrest. But ako, kung sino yung nauna, yun na po yung dapat, di ba? Alright, so iwan na natin to.